Wait lang! Relax! Ay! Yung tira-tirang pagkain, pinupulot ko na lang, mga kapengyo, para may pakain ako dito. Para hindi tayo masyadong maano sa feeds kasi mahal ang feeds, mga. Yo, what's up, mga kapengyo? Sige, boss. At for today's vlogs ay katatapos nga lang namin naglagay ng ano, ng pamante dito sa dagat, mga kapengyo. Kaya uuwi na kami kasi kukuhanin ko yung manok kay Mr. Tunying dahil ililipat na natin siya doon sa ating manukan, mga kapengyo. Bale, dating gawi, mga kapengyo, bibigyan pa rin natin si Mr. Tunying ng dalawa. Yung manok na yun, mga kapengyo, hindi lang akin yun kasi yung kasama ko, nagpasama siya ng lima. Pero dahil nawala yung isa, bali siyam na lang. At yung dalawa ibibigay natin kay Mr. Tunying. Uwi pa lang kami, mga isang oras ang biyahe namin, mga kapengyo, hanggang doon kay ano, hanggang doon kay Mr. Tunying. Makikita nyo si Mr. Tunying nasa aking likuran. O, mamayang gabi, babalik na lang kami dyan para pandawin yung aming pamante, mga kapengyo. Tapos bukas, babalikan ulit namin. O kaya kung may pagkakataon pa, ay mag-ano na tayo, mag-overnight na tayo dyan. Para all goods, mga kapengyo. Yo, what's up, mga kapengyo? At ngayong tanghali ay nandito na nga tayo sa lugar ni Mr. Tunying para kuhanin natin yung natitira nating manok na pinailawan sa kanya. At yun, mga kapengyo, iiwanan pa rin natin si Mr. Tunying ng dalawang yung kulay itim na manok. Tapos nag-ani si Mr. Tunying ng sibuyas, mga kapengyo. Kaya bibigyan niya daw tayo ng sibuyas. Yan. Dami niyang naani, mga kapengyo. Kaya thank you so much, Mr. Tunying, sa sibuyas. Bali, meron pa siyang ano, mga kapengyo, aanihin dito na ano, bali kumuha lang siguro siya ng gagamitin nila yan, no? So dati, mga kapengyo, nagtataka ako kung saan nag-aano yung
Buto ng sibuyas, kung paano nila ipinupunla, kasi alam ko walang buto ang sibuyas. Pero meron pala siyang buto, mga kapengyo. Kumbaga nandito ata yung buto niya. Ay, bulaklak niya dito. Makikita niyo yung ano ni Mr. Tunying. Yan. Lalaki. Tas ngayon naman, mga kapengyo, kukuhanin naman natin yung manok natin dito. At ang kagandahan, mga kapengyo, dahil may nakita tayo na kulay na babae. Dun sa kulay puti na manok natin, meron siyang babae na dalawa, mga kapengyo. Kaya swerte natin, meron tayong palalakihin. Meron tayong paiitlogin na ano, babae. So, napakaganda nito, mga kapengyo, kasi makikita natin, sana ano, hindi siya mamatay para makita natin yung itlog niya, kung ano yung kulay ng magiging itlog niya. Kasi kulay itim siya, mga kapengyo. So ito yung ano, mga kapengyo, ito yung tinitignan kong babae sa manok natin. Kasi yung lalaki, mga kapengyo, ay ang palong niya dapa, nakadapa siya. Pero ito kasi, mga kapengyo, ay nalabas yung kanyang palong. Ito. Kaya iniisip ko na babae ito, mga kapengyo, tapos ayun, no? Natutuka-tuka siya ng kasama niya. Kaya ngayon, pakakawalan na natin siya dun sa may ano, kadami siyang ano, kuko. Sana lumaki siya ng ligtas, ay ligtas. Ano? Yan, mga kapengyo. Kulay puti o kulay itim. Kulay itim din yung ano niya. Yung ito pala, mga kapengyo. Ang dating manok nilang kulay itim dito ay itim lahat, pati balahibo. Pero dahil daw sa paglipas ng panahon dito sa Taiwan, mga kapengyo, yung kulay itim nila na manok, habang tumatagal daw, nahahaluan siya ng puti. Yung hindi na siya purong itim yung ano niya, yung katawan niya. Kaya nag-breed sila ng ganito para hindi mawala yung talagang kulay itim nilang manok. Nagbabalahibo yung paa nito eh. Mga kasama na niya yung mga ano dito, mga kapengyo, yung mga kasama niya doon. Yung mga cobra natin doon. Eh, pwede na ito pakawalan, malalaki na rin. Ano. Siga to, mga kapengyo, kasi kulay itim. Eh, dito tayo nagbase na babae siya.
Mr. Tunying, ayan na mga kapengyo. Ipaiiyakin na naman natin si Mr. Tunying. Bye-bye, chicken! Bye-bye, chicken!
Wala na, paalam na ah.
<laughs> Paalam!
Babae ito. Babae ito? Babae ka? Hindi mabusog ah.
Boss. Di bali, mapapalitan naman niya ng mas marami.
Ikaw na bahala manghuli, boss.
Ay, ay, ay. Ah, nanunuklaw tong mga ano mo.
Ingat ka, boss, baka dumikit ka dyan, oh. Mahirap tanggalin sa damit yan.
Unahin ko muna yung mga babae.
Huwag na.
Para siyang kalapati eh. Dalawa.
Malaki naman ang katawan talaga.
Ayo!
Ay, laki.
Matapang ka, halika dito. Halika dito at ikaw ang ipapalaban ko sa kuya mo doon. Tapang mo. Sige.
Laki. Hindi pare-parehas, no?
Ito malaki.
Siguro yung malaki dyan, lalaki. Ay, oo, tingnan mo yung ano, palong niya, iba.
Oo. Yan yung ganyan yung palong nung sa atin eh.
Oo, lalaki yun. Ito siguro babae.
Aray, putik! Oh, ang tapang nga.
Ano ba? Lalaki din.
Lalaki. Wala na, dalawa lang babae. Kunin ko na yung isang maliit para kay ano na yung maliit. Hindi ko makuha yung maliit eh. Ay.
Uy. Pinagsasampal ka. Ay, babae. Lalaki din. Ang hirap nung kung pipiliin niyo yung malalaki mo.
Ha? Parang ganun mangyayari. Ito maliliit. Okay. Thank you, bossing ah.
Yun.
Maraming thank you.
Ay.
Ayan.
Hindi na natin tatakpan to.
Hindi naman siguro lilipad dyan. Hindi nakakalipad dyan eh.
Pag tumalon, huli na lang natin.
Wala na, hayaan mo na. Ay, kuha ko ng sibuyas mo. Ilan kukunin ko?
Kung ilan yung gusto mo, boss, kuha ka lang.
Tatlo, okay lang ba?
Binasa niya yung sapatos ng kuya niya.
Pan ko, boss, para sure.
Nahiya na ako sa'yo eh.
Grabe naman.
Ayan mga kapengyo, nandito na tayo sa aming lugar ni Mr. Tunying.
Oh?
Ayan.
Lugar ni Mr. Tony.
Ay, lugar ni Mr.
<laughs>
Kapengyo pala. At
Mukhang gusto mo lang yata i-turn over sa akin yung garden mo, boss, ah.
oh, ayan oh. Ayan yun, yung matapang. Hawakan mo nga yan, Mr. Tunying, kung kaya mo.
Alin?
Oh, tignan mo, tignan mo. Ulo, ulo. Oh. May ano yan eh.
Ang dami ah.
Sige, ikaw nga ang maghawak nun. Kung ano, hawakan mo nga yan. Ah. Hawakan mo kung malaki yung, malakas yung ano.
Pero
Baka ikaw yung hinahanap niya.
malakas ang resistensya.
Hawakan ni Mr. Tunying. Ang laki niyan.
Takot naman, boss eh.
Hindi yan, ang sakit. Ay, malaki? Malaki talaga?
Ang laki.
<laughs>
Kita pa lang, 1 kilo na.
Oh, wait lang.
Sabi mo, matapang to. Hindi naman ah.
Ito nga yung tama sa akin yan, kaya ayaw ko nang hawakan eh.
Oh. Takot nga siya eh.
Ito. Oops. Oh, ikaw na para mahawakan mo naman bago mo ibig. Ayan mga ka.
Kilala niyo pa ba yung mga nandoon?
Oo.
Oh. Ay, oo, sabi nila. Oo, oo, oo. <laughs>
<laughs> Nakawala yung mga ano.
Baka sabungin yan, boss.
Hindi.
Madededo talaga, matutulog yan agad.
Tama, lalaki na nung ano. No? Oh. <laughs> Mr. Tunying ano.
New environment. Sa sinabong natamaan yung ulo, no?
Hilo agad ano.
Ulo ay, paa pa lang, ulo na nung isa eh.
<laughs> Laki no?
Oh, oh, oh.
Oo, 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 oo.
<laughs> Tingnan mo naman yung diferensya mo.
<laughs> Ano?
Gatuhod.
Kaya ang laki na ng palong niyan, no?
Ah, laki. Sabi mo matapang.
Putik, tignan mo yung dinali sa akin, no? Ang sakit eh.
Hindi lang matapang. Tanggal nga angas niya, boss.
Nanggalang. Yan. Oh.
Eh,
Ano? Lalagyan natin siya ng pagkain. Para makakain tong mga ano. Eh bago na silang kakampi. Iyak kahit.
<laughs>
Pumalakpak lang yung ano eh, yung nakaka mo, boss, yung ano. Buti nga yun, nakakatayo na yan eh.
Bakit? Meron po?
Dati laging naka ano yan eh.
Oo, oo, ano, oo.
Labag ka, sabi siguro ano.
Oo, sabi din ng isa eh.
Ah.
<laughs> Ano, angas ka, sabi niya. Oo. Kung sabihin bago ako dito, sabi niya, marami kami, sabi niya. <laughs>
Eh. Kung
Lalaki din yata ang loko.
ah?
O binabae.
Yun?
Oo.
Lalaki? Lalaki?
Grabe yung totoo.
Hindi kaya sila mag-aaway-away dyan? Iba-ibang lahi eh. Pero iba-iba pinaglalaban eh.
Okay lang, doon nga sa dorm eh, Indonesian tsaka Pilipino, di na nag-aaway.
<laughs> Oh!
Ah, yung magkalahi nag-aaway.
Kala. Namiss nila yung ano.
Magkalahi nag-aaway.
Hmm. Oh!
Oh. Ang bigat ah. Grabe.
Ang laki niyan ano? Ah, malaki.
Busog na busog eh.
Oh. Tayong pagkain yan eh.
Marami na sila, boss.
Hmm.
Mag-extend ka na ng ano.
Wala na.
Ubos ang palaya. <laughs> Dadahunin nila. Ayun oh. Ayun oh. Dito, dito, kaya dito, sabi niya. Hindi nakakahiya, sabi naman ng iba. <laughs>
<laughs> Siguro.
Ito na lang, tikman ko tong wire, sabi naman ng isa. <laughs> O ito, ano mangas ka, sabi naman ng isa.
Ma? Hmm.
Oh, bakit? Sabi naman ng isa. <laughs> Oh. Ah, di ba?
Yung pag-away.
Oh. Bago ka lang dito, sabi. <laughs> Oo.
Nakawala. Oo.
<laughs> Akala ko.
Iyakit, nag-aaway-away na. Oh.
<laughs> Ganun lang.
Tang ano. Mamaya mabali-bali yung <laughs> mamaya mabali pagkabali-bali na yung.
Bilan mo ng rubber shoes to, bossing. Yung madikit sa ano. <laughs> Oh. <laughs> Parang masama loob niya, no?
Ha?
Masama yata loob niya.
Sa kanyang loob nito eh. Dahil sa inyo kakatayin na ako. <laughs>
Opo.
Dahil sa inyo kakatayin na ako siguro nito.
Kanina pa nga ito, ano, tumutuka sa mga bagong routine. Sit! Sit! Sit!
Tignan mo naman yun, palong pa lang 1 kilo na eh.
<laughs> Boss. Tayo! Tader ka. Tader ka!
Hmm.
Mm. Tugaw. Patugaw, bossing.
Hmm.
Patugaw na ito eh.
Sige, patugawan.
Tugaw ka, tugaw. Tugaw. Tugaw! <laughs> Oh. <laughs> Oh. Nagtugaw, boss! <laughs>
<laughs> Alumid ano?
Nagtugaw ka, peso. Hmm.
Tingnan mo, tingnan mo. Oh, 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 oh.
Oo. Sige nga, oh.
Ah!
Ay, inambush.
Hey!
<laughs> Oo.
Hey!
Hindi ba walang siga-siga dito, sabi.
<laughs> Dalawa pa naman yung bumabanat eh. Kararating mo pa lang, siga ka na. <laughs> Oh, oh.
Oh, ayun wala, oh. Bumabawi yung isa, oh. Ano, laban ka, ano?
Oh.
<laughs> Oo.
Oh. Oh. Atras.
Dalawa din yan, eh. <laughs> Ano, dalawa din, oh. Wala ka pala, eh, sabi na. <laughs> Oh, tatlo na yan, oh. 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 Oh.
<laughs> Oh, tangina, magkabali-bali ata itong mga to.
Oh.
<laughs> Oh, magkabali-bali ata itong mga to.
Ano, oh, sabi niya, oh, ano, oh, wala nga, oh.
Mm.
<laughs> Oh. Oh.
<laughs> Tatlo laban sa isa.
Parang ngayon lang sila nakagala eh, ano?
Oo, hindi sila lumalabas dito. Ano? Ayaw talaga tumigil nito. Oh.
Yung
Siga din tong kubra na to eh. <laughs> Tagal na ako dito, sabi ng isa.
putik, parang delikado ata tong mga puti dito. Parang mag-aaway-away lang sila eh.
Pero matapang naman sila eh. Kaya naman nila yung sarili nila. <laughs>
Uy, <laughs> oh, what's up mga kapengyo? Ayan. Bali, break time mga kapengyo. Pumunta tayo sa ating manukan para dalhin yung pinulot natin na tira-tirang pagkain. Yan, kinuha kasi natin yung tira-tirang pagkain ng mga katrabaho natin. Yan, ayan o. Kasama natin. Papakain muna tayo mga kapengyo. Woo! Bossing! Pakain muna. Kaya po, inta na ha. Sana all. <laughs> Break time mga kapengyo, kaya bibili sana natin. Papakain tayo ng manok. Ako, kumusta na kaya yung mga manok natin? Parang wala na ata sila. Mamaya magdadatingan yung mga yan, mga kapengyo. Kapag nandun na tayo, nakita tayo. Andyan na ang rasyon, sabi siguro ng mga manok natin. Oh, ay, bilisan ko lang mga kapengyo kasi papasok pa ako eh. Ha. <laughs> Kumuha ako ng ano dun mga kapengyo, ng yung tira-tirang pagkain. Ala, wait lang! Relax! Ay. Sa may sili yan. <laughs> Inupuan na nila. Ako, dito ka. Sa kabila. Ito naman, nasa taas na kasi. Yak. Dami na nila. Gutom na gutom sila mga kapengyo eh.
Kaya nakakalibre tayo ng pagkain mga kapengyo kasi ano, yung tira-tirang pagkain pinupulot ko na lang mga kapengyo para may pakain ako dito, para hindi tayo masyadong maano sa feeds kasi mahal ang feeds mga kapengyo. Babalik na ako sa ano mga kapengyo, sa dorm kasi may pasok pa ako. Yan.